Bagong kasal. Congrats, pinsan, at sa, sa kanyang asawa. Maraming salamat sa pag ano. Sana, ano lang. Walang tao. So, ayan, what's up mga kasaka. So ito, ang kaganapan dito sa kasal ng aking pinsan. Tingnan natin kung gaano karami ang ating bisita. So sana mag-enjoy kayo at saka mag-enjoy kayo sa foods. Sana masarapan kayo mga kasaka. Ito, pin, ah, pamangkin ko, tama ba? Opo. <laughs> Kasi minsan lang ako makapunta dito, kaya mga pamangkin ko hindi ko na masyado kilala lahat. Ayan. Tara, sugod tayo.
Kuan, diri na direct mic.
Ayan o. My sister! Yan, ano sila, kumbaga, yung ah, pinsan ko is ah, Katoliko. Pero yung ah, napangasawa niya mga kasaka is, ano, Iglesia. So, nag-convert siya ng Iglesia. Enjoy ha! Panlaka mo, pasensya lang kay Malagay. Oh, tapos, kahit ganito yung sitwasyon ng ah, place, mga kasaka, tingnan nyo ang putik dito. Wala tayong magagawa kasi ilang ilang weeks na ang ulan. Oh, daan lang kayo dyan, daan, daan. Ganito ang sitwasyon. Ah, sana mag-enjoy sila at ah, sana maunawaan nila na ganito talaga. Para kami nga magtanim ng palay dito, pwede. Hmm. Grabe. Shout out sa aking pinsan na maganda. <laughs> Oh, yan takbata nga pinakagwapo namon. Amo siya. Roberto! Yan. Ito. Kita natin yung kanilang ah, regalo. Ay, maraming salamat sa mga. Uy, ba't ka nandyan? Baka mawala yan, ha? <laughs> Ito yung mga ninong at ninang. Ay, okay po. Ito yung bagong kasal. Congrats, pinsan, at sa, sa kanyang asawa. Maraming salamat sa pag ano. Sana, ano lang, kumain ng marami. <laughs> Diba, oh? Daming tao. Yan, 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 yan. Ah, sa gustong ma sa gustong makapanood, Kasaka Vlog T V, thirty-four thousand followers.
Oh, sana mag-enjoy po kayo sa luto ko. Hi, ito. Kuya, ate.
Hi po.
Hi. Pangalan?
Danica po.
Ayan, Danica. Shout out from ah, Barangay Langit.
Ah, Binungtuan po.
Ay, Binungtuan. Akala ko. <laughs> Barangay Binungtuan pala. Oh, patuloy pa tayo kasi hindi pa tayo ng three minutes. Dapat three minutes to. Dito tayo sa likod. So, aabot siguro sila dito, mga kasaka, ng mga one hundred sobra. Oh. Yan. Shout out sa mga catering dyan. Okay pa kayo? Smile! Para masarap! Ayun, nanay ko. Ah. Ay, agi daw. Madulas. Ano, grabe. Tapos, dito yung aming <laughs> lechon. Hindi ko na, hindi ako nakapag-vlog dito kanina. Na, nagluto ako. Hindi pa ba tapos? Yan. Kain tayo ng lechon, kain. Ayan, na-enjoy tayo sa ano, panit.
Wow! Panit.
Wow! Ito ang hinahangad ng lahat.
<laughs>
Kaya mo ito. Ang lutong! Hmm. Ate ko. Ate, ubusin mo. Mm. Enjoy!
Ano ka mo ito?
Thank you for watching, mga kasaka. Bye-bye!